2 taon na lang magkakagera na daw. Palugit yan ng China sa Taiwan. Na kung hindi susuko ang Taiwan sa kamay ni Xi Jinping, pwersahang sasakupin ng China ang Taiwan gamit ang militar. At madadamay dyan ang West Philippine Sea. Kaya ngayon pa lang naghahanda na si Defense Secretary Gibo Teodoro sa nalalapit na gyera. Kahit malakas nga ang ulan, hindi alintana ni Sec Gibo yan. Dito inanunsyo niya ang panibagong pagtatayo ng Naval at Air Force bases sa Balabac, Palawan. Iba pa to sa EDCA sites ng US Air Force. Talagang nakatutok ang AFP sa West Philippine Sea dahil hindi daw malayong pag nagdeklara si Xi ng gera sa Taiwan, sasakupin nito ng sabay ang ating karagatan.
Ang Balabac ay lalagyan ng joint use na runway, ano, ng Air Force at ng CAAP. Tapos magde-develop tayo ng isang naval station sa Balabac. Ang Balabac
Strategic ang lokasyon ng tatayong Naval at Air Force Base. Halos lahat ng bansa kasi dumadaan dito, kasama ang Chinese shipping. Pero mahirap ng pagkatiwalaan ng China. Baka mamaya kasi yung simpleng barko nila ay may dala palang kagamitan na panggera sa Pilipinas. Nag-iingat lang tayo.
Ang Balabac ay strategic para sa Pilipinas dahil ang isang channel na international sea lane sa southwestern Philippines ay dito dumadaan. Ito ang dulo na municipality ng Palawan. So mag-inspection tayo na maglagay ng air base at ng naval base. Ang report sa akin ay yung Air Force side at yung naval side ay magkatabi. Nandito rin tayo upang mag-engage sa tao sa Balabac, no, to show na at maipahiwatig sa kanila that the government is, the national government ay pumupunta sa kanila. And dito talaga importante rin ang DND at saka ang AFP dito sa mga frontier na lugar na kailangan madama ng ating mga kababayan na the government is really looking out for their welfare.
Ang mas maganda pa dyan, mayroon ding itatayong naval base para naman sa Philippine Coast Guard at BFAR. Suporta sa ating mga kababayang mangingisda para maiwasan ang pagtataboy ng China dahil nandyan ang presensya ng PCG. Inaasahang mas mabilis ring makakaresponde ang Coast Guard natin pag kinakailangan.
Na mas malaking area for a naval operating base. Kasi ito 20 hectares lang to eh. Maliit ito. Tsaka nakita nyo itong bay na ito, makitid ito. Masyadong maliit, tama na pang Coast Guard ito. At dito dapat lumugar ang Coast Guard. Pero sa Navy, sa ating strategic basing, ano, sa CADC, They will have to look for another place. Kung hindi, it will not serve the purpose of any, hindi kasya dito yung mga bagong frigates natin. Hindi kasya. Kahit na anong pier ang gawin natin dito. So, for now, temporarily, i-occupy nila. Mag-uusap kami interagency. Mabuti na lang nadalaw natin, matutukan na natin ito ngayon.
Pabor ba kayong magtayo ng dagdag pang military base ang AFP para sa proteksyon na rin ng West Philippine Sea? Ikomento sa baba ang inyong salo.